Hello fellow grower, magandang araw po. In this video, samahan mo akong mag-harvest ng uh, ibang labanos dito sa aking uh, tanim. Yung iba kasi medyo nauna ng uh, nag-mature kagaya na nasa harapan na yan na nakikita mo. At uh, yung iba naman medyo maliit pa. So although sabay-sabay ko silang itinanim, maganda na rin ito na hindi sila sabay-sabay na nag-mature kasi hindi ko naman kayang kainin ng sabay-sabay lahat. Ano? So maganda na rin ito na merong nauna. At uh, ang tip nga pala sa pag-harvest ano, ng mga uh, labanos na tanim natin. Uh, unang pagbabasehan natin dyan yung uh, maturity date na sinasabi sa pakete. But normally, itong uh, labanos, around thirty to forty-five days po, ready na pag-harvest yan. Depende sa variety. Meron kasing mga early maturing na tinatawag. So ito pong variety ito na itinanim ko, galing sa uh, Ramgo yata ito, ay uh, early maturing. Sorry, mali. Hindi pala Ramgo. Ito pala ay ano, uh, ayan, uh, East West Seeds. Speedy ang tatak niya at nakalagay dyan sa kanyang pakete. Ayan, no? Early maturing radish with smooth and bright white roots. Alright, so early maturing ito, itong variety na nakuha ko. Kaya naman ngayon, uh, although pagbabasehan natin, syempre, kung kailan tayo nagumpisang maglipat tanim o kung kailan siya sumibol, doon tayo magbibilang. At the same time, titingnan din natin itong ating uh, tanim kung uh, ready na ba siya na anihin. Isang palatandaan sa labanos, ano po, sa radish, na ready na siyang anihin, ay yung uh, kulay niya. So, puting-puti yan. Pagka yan gumugulang na, makikita mo yan, medyo nagdidilaw ang kulay niya ng kanyang uh, laman. Pag nagdidilaw po ng konti, nag-uumpisang dumilaw, ay ibig sabihin pagulang na yan. So dapat yan hina-harvest na kagad kasi po pagka gumulang ang labanos ay nag-iiba rin ang lasa. Ano po, sumasama yung uh, lasa niya. Kaya kailangan ma-harvest mo na siya habang siya ay uh, uh, maputi pang ganyan at na more or less na-achieve niya na yung laman na kailangan sa kanya. Yung size ng laman. So, tirahin na natin. Ito po normally binusa binubunot lang eh. Ayan. Ayan. So ito po yung isang ating naani. Tamang-tama lang itong uh, sukat na to. At uh, yung kanyang maturity, tamang-tama din. Ito, medyo mahaba siya ng konti kasi malalim yung kanyang kinatataniman.
Dito naman tayo sa mas malaking container na kung saan ay tatlo ang nakatanim. Ayan. Pagka rin umangat na ganyan, ano, kagaya nitong isang to, oh, yung pagkakaangat niya, nasa apat na pulgada na. Uh, yan po ay ready na rin yan. Yan ganyan. So, mag-buno uh, tayo. Yan. Hmm. Ang haba niya, oh. Hmm. So, yung laki ng inyong itatanim or aanihin na labanos, nakadepende rin po yan doon sa variety na inyong itinanim, yung inyong pag-aalaga, siyempre kasama na po yun. So ito, medyo maliit ito, oh. Pero tama rin lang yung uh, size niya. Mas maliit itong isang to, oh. Ayan. So merong talagang nauuna, merong nauhuli. Ito ngayon yung ating na-harvest, oh. Yung dalawa medyo maliit pa, pero okay lang din. Tanong, pwede ba natin isuksok uli sa lupa ito para lumaki uli? Well, hindi na po. Nabunot na natin eh. <laughs> So, harvest na yan. Hugasan na lang natin, ano? Alright. Ito na siya. Pungusan lang natin ang dahon. Itong mga dahon na to, hindi ko itatapon. Ilalagay ko ito sa aking compost bin. Alright, hindi siya nagkapare-pareho ng laki, pero okay lang yan. Dito oh, doon sa malaking container. Mas bentahe talaga pag medyo malaking container ang paglalagyan or pag solo yung uh, nakatanim. Dito kasi tatlo sila. Ayan, medyo maliit yung dalawa, naunahan itong isa na mas malaki ang haba niya, oh. Ito naman nagsosolo sa container at uh, tama lang yung uh, size niya panggamit. So yung ibang mga nandito pa, mga siguro one week pa bago ma-harvest itong uh, ibang nandito. Tamang-tama lang yon para sa susunod na pagluluto ng may kahalong uh, labanos. Alright, so yan po yung ating video sa pag-ani ng uh, labanos na nakatanim sa container. Maraming salamat po sa panonood at magkita-kita tayo sa iba pang mga videos ni Late Grower. Bye-bye!